Ang benepisyo ng dates, palmera o datiles ay binanggit sa Quran at Hadith bilang isang prutas na puno ng biyaya at maraming kapakinabangan sa kalusugan at espiritual na aspeto. Ayon sa Quran labing siyam, dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim, ipinahayag ng Allah kay Maryam, Maria, na kumain ng dates habang siya ay nanganganak. At ilingon mo ang puno ng datiles sa iyo at ito'y magbubugsong sa iyo ng mga sariwa at hinog na datiles. Kaya kumain ka at uminom ka at magpalamig ka ng iyong mata. Ipinapakita rito na ang dates ay may enerhiya at nutrisyong nakakatulong sa mga buntis at bagong panganak. Pagkain ng dates para sa iftar, pagtatapos ng ayuno. Ayon kay Propeta Muhammad, kapag ang isa sa inyo ay mag-aayuno, dapat siyang mag-iftar sa pamamagitan ng dates. Kung wala siyang dates, tubig ay sapat upang magpalabas ng gutom. Sunan Abu Dawud, dalawang libo tatlong daan limampu't lima. Ipinapakita rito na ang dates ay mainam para sa pagbalik ng enerhiya pagkatapos ng mahabang oras ng pag-aayuno. Ayon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino mang kumain ng pitong dates mula sa Ajwa, isang uri ng dates sa Medina sa umaga, siya ay protektado laban sa lason at kulam sa araw na iyon. Sahih Bukhari, limang libo apat na raan apatnapu't lima. Sahih Muslim, dalawang libo apat na raan apatnapu't pito. Ipinapakita nito na ang dates ay may medical at proteksyon na benepisyo. Ayon sa isang hadith, ang pagkain ng propeta, Jesus at Maryam, Maria, noong sila ay ipinanganak, ay dates, Tafsir, Ibn Kathir, Sura Maryam. Mga benepisyo ng dates ayon sa modernong agham. Mayaman sa fiber, nakakatulong sa digestion. Mataas sa potassium, nakakapagpababa ng blood pressure. Natural na asukal, enerhiya booster. May antioxidants, panlaban sa sakit. Mainam para sa mga buntis, tumutulong sa pagpapadali ng panganganak.
Ang dates ay isang biyayang prutas na binanggit sa Quran at Hadith bilang pagkain na may malaking benepisyo sa pisikal at espiritual na kalusugan. Ito ay ginagamit sa pag-aayuno, paggaling sa sakit at bilang proteksyon. Kung nais mong subukan ang pitong dates sa umaga, lalo na ang Ajwa dates, ay isang mainam na sunna na may malaking benepisyo. Kung gusto mong bumili ng dates,